Mas pina-improve, mas pinaganda at mas pinabonggang new creamy white engine oil. Kung feeling mo tinatraidor ka ng iyong motorsiklo at pinaaatras neto ang bangs mo, i-check mo ang iyong reservoir and then silipin mo rin kung may leak na ang iyong water pump. At kung wala naman, ganito gawin natin. Dito sa iyong airbox, meron ditong daanan, isang lagusan na kung saan pwede niyang daanan papunta sa iyong engine. Pakita ko lang sa inyo kung saan siya lumulusot. Dito sa part na ito, dahil nawala na ang kanyang pandikit, medyo may kalutungan na, ayan na nga, gumagalaw siya, lumulusot na ang tubig mula sa labas. Lalo na kung umuulan, sigurado kapag nag-create ng partial vacuum ang inyong engine, mahihigop niya ang tubig ulan o anumang tubig na nakatutok dyan sa leak na iyan, dyan sa may crack. Hindi talaga yan totally crack, talagang yung pandikit niya lumutong na. At dito yan dadaan sa inyong breather. Isang eksperimento ang ating ginawa para makita natin kung gaano kalakas ang leak na ito. Imagine niyo na ganyan karami ang hinihigop niya sa tuwing magki-create siya ng partial vacuum. Kung dinanas mo rin ito, unang i-check mo ang pinakamurang gastos, which is ang iyong mga hose at ang inyong breather. Pansin ninyo ang part na ito, wala talaga siyang pandikit at hindi tayo dito maglalagay ng pandikit dahil iniiwasan ng manufacturer na mahigop ng inyong intake port ang anumang debris o pandikit dyan. Kaya dito tayo maglagay ng pandikit. Yan, sa part na ito, dito tayo maglalagay ng pandikit para alright na tayo dyan. Alright ba tayo dyan? Alright.
We! Hindi nga!